Sinong love team ang pinakamaraming score ay siyang mananalo ng five thousand pesos! Okay guys, at sisimulan natin ito sa Janeska. Si John Michael and si Francesca. Okay, Janeska, ready na ba kayo?
Yes!
Ready na!
The randomizer, select!
Okay, ang napili ay Sing. Okay. Okay, ang unang tanong para sa inyong dalawa. Magbigay ng bagay na makikita sa banyo o C R. Go!
One,
two, three, go!
Sabon!
Okay! Kailangan kasi ito, ano, pre-chemistry, yung may ano, and dapat connected yung utak nyo.
Bagay
Okay, next question. Bigay ng mga bagay na makikita sa bag mo. One, two, three, go!
Cellphone!
Magbigay ng brand ng damit.
One, two, three, go!
M N A.
Magbigay ng tatak ng sapatos.
One, two, three, go!
Jordan!
Ala! Okay, mali. Ang Sa libro ng Biblia, magbigay verse na may letter M.
Nike na nga yung suot.
One, two, three, go!
Macho.
Okay.
So, ang nakuwang score ng Janeska ay one out of five.
Yeah. Okay guys, ang susunod naman nating isasalang ay ang Maversia na si Maverick and Keisha. Okay, Maversia, ready na ba kayo?
Ready na!
Randomizer, select!
Okay. Okay, okay, ready na ba kayo? Ready na ba kayo? Magbigay ng bansa. One, two, three, go!
Canada!
Layo! Ay, lumayo pala sa Pilipinas kayo! Okay, magbigay ng pangalan ng kontinente ng mundo.
One, two, three, go!
Asia!
Okay. Magbigay ng pangalan ng fast food sa Pilipinas. Okay. One, two, three, go!
Jollibee!
Yo! Okay, guys. Magbigay ng lugar kung saan maraming umiiyak.
One, two, three, go!
L U!
Ah! Okay. Magbigay ng pangalan ng bansa na makikita lamang sa Asia. Okay. One,
Two, three, go!
Philippines!
Ay, lumayo ka pa!
Okay lang yan! Okay lang yan! Philippines!
So, ang score ng Mabersha ay two out of five.
Okay guys, ang isusunod naman nating love team ay ang Cutie Shinzumi! Si Shinjo and si Kazumi. Ano, okay, ready na ba kayo?
Siyempre.
Ready na!
Okay, ready na.
Randomizer, select!
Okay, ang, nap ang napili ng randomizer ay animals. Okay, ready na ba kayo?
Ready na!
Siyempre, ready na.
Unang tanong, magbigay ng uri ng hayop.
One, two, three,
Go! Okay, malupit, malupit, malupit. Ang score nila is one out of one. Okay, next question. Bukod sa lapu-lapu, magbigay pa ng uri ng isda na inuulit ang pangalan.
One, two, three,
Maya Maya!
Okay, okay. Next question. Two out of two na sila. Magbigay ng breed ng aso.
Shih Tzu!
Shih Tzu.
Lang, alam ko na kung bakit napili namin is Shih Tzu kasi related sa pangalan na Shih Tzu.
Magbigay ng uri ng hayop o insekto na gumagapang.
One, two, three, go!
Spider!
Magbigay ng hayop na makikita sa dagat.
Alimango!
Ah! Akala ko pa naman, perfect na.
Sayang, sayang.
So, ang score nila ay four out of five.
Okay.
So, ang susunod na sasalang ay ang Miglin, si Migs at si Caitlyn.
Okay, ready na ba kayo?
Ready na.
Randomizer, select!
Okay, ang napili ng randomizer ay people. Okay, ready na kayo?
Ready na.
Ready.
Okay, unang tanong. Magbigay ng apelyido ng Pangulo sa Pilipinas.
One, two, three,
Aguinaldo.
Duterte.
Magbigay ng isang pangalan na Runcav influencer. Okay.
One, two, three,
Ira Miles.
Caitlyn.
Ah, sayang naman. Okay. Magbigay ng parte ng katawan ng tao.
One, two, three, go!
Kamay.
Oh, wala pa din. Oh. Magbigay ng pangalan ng artistang babae sa Pilipinas.
Two, three,
Barbie Forteza.
Julia Barretto.
Walang texture.
Okay. Okay, last question. Magbigay ng pangalan ng singer sa Pilipinas.
One, two, three,
G G.
Jay Botji.
So, ang score ng Miglin ay one out of five.
Malungkot.
So, ang susunod na isasalang ay ang unexpected love team na ang Hayla. Si Hailey at si
Okay, Hayla, ready na ba kayo?
Ready na.
Okay.
Randomizer Select!
Okay.
Kaya yan, kaya.
Ang napilian ng randomizer is food. Okay, ready na ba kayo ulit?
Ready na.
Oh, ready na. Okay, unang tanong. Magbigay ng uri ng pagkain na may sabaw o sarsa.
One, two, three,
Sinigang!
Sinigang! Ah!
Magbigay ng lutong pagkain na nagsisimula sa letter T.
One, two, three, go!
Tinola!
Magbigay ng dessert na nagsisimula sa letter C.
One, two, three,
Yun! Cake.
Cake.
Cake!
Magbigay ng pagkain na hugis triangle.
One, two, three,
Buko pie?
Ah. Magbigay ng uri ng gulay na matatagpuan sa pagkain ng sinigang.
One, two, three, go!
Sitaw!
So, ang score ng Hayla ay three out of five.
Five.
Yon! Okay. Okay guys, ang susunod naman nating isasalang ay ang di papakabog na Jessie! Na si Angel and si Cassie.
Chelsea, ready na ba kayo?
Yes, ready na.
Ready na. Okay. Randomizer select. Select.
Oh! Ang napili ng randomizer ay things. Okay. Magbigay ng bagay na makikita sa dance studio.
One, two, three, go!
Speaker. Salamin!
Ay, ay, wala.
Speaker! Ano ba kailangan pantugtog?
Salamin!
Okay.
Salamin! Kailangan yan para makita.
Zero out of one.
Salamin.
Magbigay ng bagay na nagsisimula sa letter P.
One, two, three, go!
Panyo!
Papel.
Panyo!
Mali.
Oy, wala.
Ano ba yan? Wag na, wag na.
Wala. Magbigay ng bagay na nagsisimula sa letter R.
One, two, three,
Relo!
Okay. Magbigay ng bagay na makikita sa loob ng wallet.
one, two, three,
Pera!
Magbigay ng bagay na mahaba.
one, two, three, go!
Ruler!
Ano?
So, ang score ng Chelsea ay two out of five.
Yeah. Okay, ang susunod naman nating isasalang ay ang Bigating BRIYANA. Si Brion and si Yana.
I C Yana.
Ano, okay, ready na ba kayo, BRIYANA?
Ready na.
Ready na.
Okay.
Randomizer select!
Nature of happenings.
Okay, napili ng randomizer ay nature or happening.
Picture of happening.
Unang tanong, magbigay ng uri ng bulaklak na kulay yellow.
One, two, three,
Sunflower.
Flower.
Ah, malapit ah. Malapit. Pwede ah. Pwede. Magbigay ng uri ng puno na walang letter I.
one, two, three, go!
Wala! Okay.
Wala, wala, wala.
Okay.
Okay.
Magbigay ng bundok at bulkan sa Pilipinas.
Yan.
One, two, three, go!
Ayun.
Okay, wala. Wala to. One out of three. Magbigay ng pangalan ng gulay na makikita sa bahay kubo.
One, two, three, go!
Kamatis.
Sitaw.
Ayun!
Ah, wait, wala pa din talaga.
Ano ba?
<laughs>
Paulit-ulit pa lang.
Ala.
Wala man ang tinama.
Sitaw.
Okay lang yan, laro lang. Laro lang, laro lang, laro lang. Laro lang.
Magbigay ng uri ng prutas na may kulay green.
Yan na.
One, two, three,
Yan. Langka!
Apple.
Ay! Mangga.
Uy! Uy!
Wala ka nang tinamay.
Laro lang, laro lang, laro lang, laro lang, laro lang. Tama na muna yan. Magsimula na natin. Simulan na natin.
Oo, game na tayo.
Okay, ready na ba kayo?
Ready na.
Milmi, ready na ba?
Yes, ready na kanina pa.
Yes, yes, yes.
Randomizer, select!
Oh, animal. Okay. Napili ng randomizer ay animal. Okay, ready na kayo?
Okay, okay. Ready.
Yup, oh, ready na, ready na.
Okay. Unang tanong. Magbigay ng hayop na may shell.
One, two, three, go!
Ah, wala. Magbigay ng hayop na may sungay. Okay.
One, two, three, go!
Goat ako. Goat. Ah! Sorry!
Magbigay ng hayop na lumilipad ng mataas.
Uy!
One, two, three,
Eagle.
Ah, okay. Next question. Magbigay ng hayop na makikita sa zoo na may letter L.
Two, three,
Go! Lion.
Lion. Magbigay ng hayop na pwedeng alagaan sa bahay nyo.
One, two, three, go!
Cat. Okay. Okay.
So ang score ng Milmi ay three out of five.
Yeah!
Ah, okay. Challenge na to ang may pinakamataas na score at ang nanalo dito ay ang...
Ay ang... At dahil dyan, makakatanggap kayo ng five thousand.
Dito na po nagtatapos ang... Category Challenge!